Natapos na nating i-review ang mga naging anak ni Divine. Anak naman ni Despair ang sisipatin natin sa video na to. <laughs> Tara, angas ninyo anak na ito eh. Bago natin simulan yung pagsipat sa anak niya, si Despair muna. Papakita ko muna sa inyo yung tatay. Si Despair nga pala guys, kapatid to ni Divine. Isa siyang velvet. Ang nagustuhan ko dito sa ibon na to, kaya ko siya binreading, ay dahil napakaganda ng tayo niya. At isa pa sa mga nagustuhan ko dito, yung form ng kanyang ulo. So bilugan ang ulo niya, full wattle na din. At ang pinaka nagustuhan ko sa kanya, balanse yung tuka. Alam niyo kasi guys, pagdating sa German Beauty Homer, tuka ang pinaka gusto ko sa ganitong breed ng mga kalapati. At si Despair, pinares ko siya sa isang blue checker. Ito yung kapares niya. Makikita natin dito sa inahin na to, maganda rin yung tayo nito. Hindi masyado maganda yung tuka niya at saka yung proportion sa ilong. Pero smooth pa rin ang kanyang head structure. Kaya ko siya nagustuhan naman ay malaking inahin kasi to. So wag na natin patagalin. Silipin na natin yung panganay nila. So ito yung naging panganay nila guys, no? Isang blue checker. So makikita natin, ang laki ng inahin na to guys. Ang ganda ng tayo nito. Okay, okay naman yung pinakita niya dito sa video, no? Napakaganda din ng sukat niya. Malapit na siya makumpleto, so hindi ko lang alam kung kailan natin siya ililipat sa grow out. Speaking of grow out, sisingit ko muna saglit ha. Nailipat ko na nga pala etong iba nating mga inakay dito sa grow out. At sobrang init ngayon kaya iniba din natin ang position yung grow out natin. So nilagay natin siya sa medyo malilim. Siyempre ang laman nito recessive red na mayroong tail bar at saka yung mga velvets natin. So nandito na sila, healthy naman sila at mukhang okay naman ang kanilang stay dito. So dito natin tutunawin yung taba nila sa grow out. Kapag ka hindi na sila masyadong mataba, saka natin sila ililipat dun sa young bird section. Okay, balik tayo dun sa anak nila Despair. Ang pinaka nakakatuwa dito sa inakay na to, yung head structure niya. <laughs> Ang ganda guys, napaka-smooth. Tapos full wattle din siya. Balanse din yung tuka niya. Medyo lagpas ng konti, no? Hindi natin pala ito titriman kapag ganito kasi inakay ito guys, no? Kapag ka ito nag-edad ng four to five months, mapupudpud yung tuka nito at magiging balanse yan. So kapag ka hindi siya napudpud ng five months and up, five months pataas, dun tayo magbabawas ng tuka niya. So babawasan lang natin yung tuka ng ibon kapag nagiging problema ito sa kanilang pagkain or hindi sila masyado makakain dahil lagpas-lagpas talaga yung tuka nila. Yun lang yung time na magtitrim tayo ng tuka, no? So kadalasan ginagawa ko, pinupudpud ko lang. Pero hindi ko talaga siya practice, no? Hinahayaan ko lang sila. Pinipili lang talaga natin yung balanse. Kasi kapag katinriman ko yan tapos naging pantay, hindi ko nabantayan, posibleng baka magkaroon din ng ganong mutation yung mga ilalabas nila. So ang pinipili ko lang talaga yung balanse yung tuka tsaka yung pantay, no? Meron na kasi tayong choice, no? Marami tayong pwedeng pagpilian na isasalang sa breeder. So yun guys, no, napakaganda ng inakay na to. Isa lang ulit kasi yung nabuhay sa kanila dahil yung isang itlog Wala eh. Hindi niya kinaya. <laughs> Ang hirap kasi guys kapag ganito kainit, no? Hindi ko alam kung nakaka-experience din kayo ng ganitong komplikasyon sa pagbe-breeding dahil sa sobrang init. Ayun, pwede nyo i-share dyan sa comment section kung nakaka-experience din kayo ng problema dahil sobrang init sa pagbe-breeding ng mga kalapati ninyo. Sobrang init kasi talaga. Sa pagbe-breeding kasi ng kalapati guys, ang pinagbabasihan ko lang talaga mga drawings. Yan kasi yung standard ng mga German Beauty Homer. Pipiliin natin guys kung ano yung pagpapares-parisin natin. Pinipredict din natin kung ano yung kakalabasan. No, syempre, kasama dyan yung experience na kapag ka pinagsama mo yung ganito, ganito yung kadalasan lumalabas. So nagkakaroon tayo ng ganong perception sa pagbe-breeding. So ma- matututunan nyo yon by experience. Pwede rin kayong humingi ng mga advice dun sa mga kakilala nyo na matagal na rin nag-aalaga ng mga kalapate. Uulitin ko lang pala guys, no? Bago pa lang ako nag-aalaga, no? Wala pa akong tatlong taon. Dalawang taon pa lang ako mahigit nag-aalaga ng mga German Beauty Homers. Napakarami ko pang kailangan matutunan. Stick to the basic lang talaga tayo. Dahil ang target natin, ilapit hanggat maaari sa standard yung mga naipabubuga natin. Selection, rejection, ganun lang yun. <laughs> Okay guys, so ganun lang dahil sobrang init, ayoko magpatagal ng video. Thank you so much sa panonood. Hindi ko na papatagalin guys, sinilip lang natin, sinipat natin ng konti yung anak ni Despair. Ako nga pala si Mastong, etong Warriors T V. Kita-kits tayo sa mga susunod pa nating mga videos.